So, what's up, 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 what's up? Mga katrotol, good morning. And ngayon, it's a cloudy day today. And today is Sunday. Yes, so ayun na, pupunta tayo ng Pasay ngayon, magsusundo tayo. Tapos ihahatid natin sa Robinson Las Piñas. Woohoo! Alright mga katrotol, expressway! Let's do this! Woohoo! Alright! Pasintabi lang po. Maraming maraming salamat po. Alright. Ano? Front brake pads sa unahan. Front brake pads sa unahan eh, no? Front brake pads. Eh, dalawang ano yan, dalawang ka, dalawang calipers. So, dalawang pares ng brake pads ang ano natin. Tapos, yung spark plugs nito, due date na rin para palitan. At apat na piraso yung spark plugs nito. Tapos, change oil na rin. After ng change oil, throttle body cleaning naman. Tapos tune up, tapos fuel filter din. Ano pa ba? Tapos yung mga nabasa ko sa ano, yung nabasa ko sa manual niya, kailangan din palang ano, ah, uh, <clears throat> kailangan din palang i-lubricate yung mga stem bearing, tapos mga chassis body parts niya. So anyway, si Kawasaki na bahala doon. And itatanong ko na lang din kung ano-ano yung mga ano, mga parts na chassis part na kailangan i-lubricate. Well, anyway, so dito tayo sa exit ng mga exit ng expressway mga katrotol. Ayan. Sinipon ako doon ha, lakas ng hangin. <coughs> Alright. Yeah, thank you. Thank you.
Yep. Oh, ha. Yes. Alright. Alright, go na tayo mga katrotol. Tara muna tayo. Baka may nanguhuli din. So, ayan. Hello. <laughs> Ayan sila. Sabay-sabay natin sila. Eh, baka may pulis. At baka may namamaril din. Eh, pero since wala naman yata, eh, dito tayo. Yeah. Alright. So, S L E X tayo paliko doon. Pagdating doon sa may ano, pag tayo. And baka doon nag-antay si ma'am. So, wait lang ma'am. Ready ka na?
Kakaano lang kay mama. Mabilis lang yan no, kuya.
Ay, ba, gusto mo harurutin natin?
<laughs> Kilala ko 'to nag-aano sa Shopwise sabi nila.
Oo, kilala pala nila ako.
Oo. Tapos sabi nung kaibigan ko, "Ah, nasakyan ko na din yun, eh," sabi niya. Magkano? Ay.
Huwag na. I got you.
Aba. Ano?
Kailangan sixty ka lang.
Siksik?
sixty.
Ah, sixty. Bakit?
Mahuhuli ka pagka may namamaril dito?
Namamaril?
Oo.
Ay, oh?
Oo, pagka masyado ko mabilis.
Ilan binayad mo?
two five.
Ay.
Oo, doon, doon ko pa tinubos yun sa East Up.
Sa may Quezon City pa. Kaya ang layo.
Layo, tas nag-ano ka pa lang two five.
Oo. Kasalanan ko rin kasi nga, ano ako, overspeeding. Pero paglabas natin dito, wala na. <laughs> Okay lang ikaw?
Okey.
Wow! Alam na jowa mo na sumasakay ka sa akin. Pero buti nag-chat ka sa akin.
<laughs> Oo.
Pop, Cavite na tayo.
'Di naman yun ano, eh, masyadong seloso.
Ano na?
'Di naman yan seloso.
Ah, buti naman.
Oo.
<laughs>
Natakot ako 'pag bumabangking.
Wala, lumiko lang tayo. Ikaw naman.
Ano yun?
<laughs> Magbangga na kayo, mga ina nyo.
Baka lumipad ako.
Wala na, di ka na lilipad. Yung motor ko yung nagmamaneho sa sarili niya. Wala na, di ko nahawak yan ha.
Oh, kuya! <laughs> Wag ako, ah!
<laughs> Wala na, siya na nagmamaneho sa sarili niya.
Ah. Nadisgrasya na kasi ako ng motor kaya may may pa medyo trauma. Uy, ang ganda!
Ah,
Kuya, hindi ka nakahawak!
wala, siya na nga nagmamaneho.
Ano ba yan?
<laughs>
Ah! Ayoko gumalaw! <laughs>
Kapit mama, kapit, kapit.
Sabi, wait lang! <laughs> Kuya! Ah! Ano ba yan? Huwag ka babangke! Ah! Naiiyak ako sa'yo! <laughs> Nawala lagnat ko.
Ko sa'yo eh.
<laughs>
<laughs> Nabangking ka.
Wala, oy. Lumiko lang tayo.
Lumiko.
<laughs>
Mawawalan na ako ng boses na ito. <laughs> At yung ay salamin ko.
Hindi, di yan lilipad.
Sure.
Papalitan natin bago yan.
Aba.
<laughs> Kala mo napakayaman ko eh, no?
<laughs>
<coughs> Medyo bilisan natin kasi maulan. Oo, baka bumagsak yan.
Uulan na pala.
Eh, baka umulan, baka umulan, no? Don't you know what you want me, baby? Don't you need like I need you now? Loko ka rin eh, no?
<laughs>
<laughs> Sige, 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 sige.
Hmm? <laughs>
Gawa-gawa, ini inintay ko yung matapos lang yun ako. Kasi iba-vlog kita eh. Malilate na yung kliyente ko. Pakit-pakit ka pa dyan. <laughs> Oh, baka mauutan ako ng ulan. Wag naman sana.
Ah, dun pa rin?
Pero pagka umulan, uwi na ako. <laughs> Opya. Opo. So ayun mga katrotol, tapos natin natin si Mama. Dito tayo sa Robinson ngayon at babalik na tayo sa ating Okay, balik na tayo. So kung bago sa channel ko, kindly hit like, subscribe, and hit the notification bell. Alright! So this is Thor Kalye again. Out.